Tagos na tagos ang pagmumura ni Daniel Padilla. Na feeling ng mga netizen ay para pa rin sa kontrobersyal na hiwalayan nila ni Kathryn Bernardo. Hot topic ngayon ng mga marites sa social media ang viral video ni Daniel habang kumakanta sa kanyang birthday celebration. Sa TikTok video na in-upload sa account ng isang netizen, makikita at maririnig nga si DJ na kinakanta ang kanyang favorite song na Hinahanap-hanap Kita ng Rivermaya. Sa videong to, biglang isinigaw at malutong na nagmura si Daniel. At maririnig sa background ang palakpakan at hiyawan ng mga taong dumalo sa kanyang birthday party. Ayon sa mga comment sa naturang TikTok ay siguradong may kunik pa rin ang pagmumura ni DJ sa breakup nila ni Kathryn. Ang feeling ng mga netizens, connected din ito sa mga chika na nagkakamabutihan na raw si Kathryn at ang Asia's multimedia star na si Alden Richards. Naniniwala rin ang kanilang mga fan na muling pagsasama ng KathDen para sa part 2 ng blockbuster film nilang Hello Love Goodbye ay mas mapapalapit pa sila sa isa't isa, lalo pat pareho na silang single ngayon. Sa panayam kay Kath ng Mega Magazine, sinabi ng dalaga na okay na okay na siya ngayon. "Now, where I am, exactly where I am supposed to be. February for me is the new January. Parang yung tapos na. I know that I'm okay. I can say, inhaled. You can have to experience all the process, all the pain, lahat. But I always make sure that when it comes to my work, nothing is affected." Anya, tungkol naman sa issue ng pagpapatawad, ang lalim kasi ng word na forgiveness. For me, you can forgive people who deserve it. But when I forgive you, it doesn't mean that I have to keep you in my life. I forgive you for my peace of mind, for clarity, and for everything. But it doesn't mean na pwede kang bumalik. It depends. I'll just keep my distance. You keep your distance. We're okay like that. I mean, kunwari I got hurt. Why would allow you to come back? Depends. It's a case-to-case basis. Sabi ni Kat.